Good morning guys, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Ayan, Tiger ay katatapos lang magmower. So iba talaga pag maagang nag-uumpisa, maaga rin nakakatapos. Kahit hindi kayo marami, nakakatapos ng maaga. Kasi aanhin man yung marami, kung naghihilian naman ang bawat isa. So kahit nag-iisa ka, kung talagang pagsisikapan mo, ay matatapos mo rin ang bawat gawain. So ayan guys, at paano ang inyong ka-tiger ay handang-handa na para sa pagdating ng tagtanim. So kahit mahal na araw sa inyong ka-tiger ay walang mahal na araw. Kasi sabi pa nga, hindi naman sinasabi na pag mahal na araw ay hindi ka na rin kakain. Kaya ayan ang tinatawag na pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. So ayan guys, handang-handa na. So mga susunod na araw atin ang bubutasan yan bilang paghahanda para pagpatak ng ulan tayo ay maghuhulog na ng buto kung ano man ang ating maisipang pananim diyan. So ayan guys, malinis na yan hanggang sa hangganan. Pati po yung sa harapan pa lang po yan, sa likod naman ay naipakita na natin na malinis na malinis na rin. So yan mga ka-tiger, bilang paghahanda ng inyong ka-tiger. Ito naman sa may tabing kalsada na ating minawer, ito ay atin nang in-spray ng pamatay damo. Minawer natin ng hapyaw lang dahil sa marami pang tali na naiwan dahil bakas nung ating pagtatanim ng beans itong mga nakaraan. So kaya hindi siya mamawer ng sagad.